Magandang araw po, Doc Willie to. Ang topic natin ngayon, lymphoma. Okay, narinig nyo na ba? Lymphoma, cancer ton sa kulani. Ang pinaka-shortcut natin, uh, kadalasan na walang sintomas, minsan kailangan po kakapain nyo ang leeg ninyo. Ha? So, madalas wala kayong ginagawa, kapain nyo lang yung leeg dito, uh, pwede rin dito sa harap. Kung meron kayong makakapa na malaking mga bukol, bilog, na hindi masakit, uh, kailangan papacheck natin. Lalo na kung medyo malaki, lampas ng one centimeter, two centimeters. Maraming dahilan, pwedeng ma-infection lang dito, pero pwede ring lymphoma. At pwede rin kapain yung kilikili kung may kulani. Ito yung katawan natin at meron tayong mga kulani. Ang kulani, actually, tinutulungan niya yung katawan natin, yung mga infeksyon, yung mga virus, bacteria, sila ang pumapatay. Yan, o, yan ang protection natin. Meron sa leeg, kilikili, sa singit. Pero minsan, pwede maging cancer. Yan ang nakakatakot. Nagbabago, lumalaki, nagiging cancer. Lymphoma, very common siya na isang cancer. Ito, white blood cells. Yan ang mga sundalo ng katawan natin. Pero imbis na tulungan yung katawan, ah, nagiging cancer siya. Ito ang mga sintomas. May iba walang sintomas. Pero mga fifty percent meron. So sa merong sintomas, merong nilalagnat, pwede namamaga yung mukha at leeg, eh, no? Yan, nagbukol-bukol siya, oh, nakita nyo. May mga bukol sa leeg, sa kilikili, to lymph nodes sa singit. Sa gabi, pwede pinapawisan. Tulad ng ibang cancer, namamayat, walang gana kumain, nangihina kasi nga may cancer, nahihirapan huminga pag apektado yung baga, at minsan nangangati. Okay? Around forty to fifty percent may sintomas, pero hindi lahat. Yung iba, bukol lang. Kaya kailangan, walang choice eh, kayo kakapa sa sarili. Papacheck tayo sa doctor. Okay. So, paano malalaman? Binabiopsy siya. Pag nakita kayo ng doctor, pwede i-biopsy sa leeg, pwede pa x-ray, at meron pang mga C T scan sa ibang araw para malaman gaano ka, uh, serious yung lymphoma o hindi. Dalawang klaseng lymphoma, may tinatawag na Hodgkin's lymphoma at non-Hodgkin lymphoma. Uh, doktor na lang magsasabi, medyo kakaiba lang kasi yung dalawa. Hindi pareho ang sintomas at uh, sa bata, mas common sa bata yung isa, at yung isa naman mas common sa may edad. Pero kahit anuman dito, pareho pa rin yung sintomas na yung sa leeg nga na may bukol, yun ang binabantayan natin. Ang gamutan nila halos pareho. Okay? Uh, kailangan papatingin tayo sa oncologist, cancer specialist.
Wala pong choice eh. Uh, basta lymphoma. Actually, maganda prognosis. Ibig sabihin, marami gumagaling dito pag magpapatingin kayo. Hindi ito yung cancer na siguradong delikado na mamatay. Ito yung cancer na may laban tayo. Pero kailangan may chemotherapy, may radiation therapy, immunotherapy. Ang kalaban lang natin dito ay presyo. Presyo lang ang kalaban natin. Diba? Kung libre, why not ito? Sample lang ng mga staging ng lymphoma. Gusto ko mahuli natin maaga, stage one. Ayan, oh, stage one, oh, sa leeg pa lang. Oh. Pag kumalat na sa leeg, papunta sa kilikili, stage two na. Medyo mas malala. Pag kumalat na sa leeg, kilikili, sa tiyan, sa singit, stage three na. At yung pinakamalalang stage, kumalat na pati sa mga organ, sa atay. Diba? Pag kumalat na ito, pwede pa sa atay, sa buto. Okay, so ito yung binabantayan natin sa lymphoma. Tsaka dito, tuturo ko pa sa inyo, may isang importanteng part. Dito sa ibabaw ng ano natin, clavicle, lalo dito sa kaliwa, dito sa kaliwa, oh. Kakapain nyo dito. Pag may bukol dito sa kaliwa, ano to eh, konektado sa tiyan. Merong stomach cancer dito. Kaya ito yung lagi kinakapa sa ibabaw. Kanan, kapain rin. Pareho yan eh, sa tiyan, sa baga, basta ayaw mong may kulani. Pag may kulani, papacheck tayo. So, other tips kung may lymphoma, katulad ng pag-check up sa doktor, ano pala risk factor? Hindi ko nasabi. Risk factor kung may lahi kayo ng cancer. Pa na-expose kayo sa fertilizer. Fertilizer, chemical, pamatay ng mga insekto at yung mga hayop sa halaman, yun, nakaka-lymphoma din. At syempre, halo-halo na yung mga smoking, pagkain, pollution. Itong mga supplements, alternative therapy, para lang makaya nyo yung hina ng katawan, kung may side effect man yung chemo, makakatulong sa'yo. Tulad ng mga masahe, massage, meditation, physical activity, yung iba nag-art, uh, acupuncture, relaxation, massage. Tuloy-tuloy lang exercise habang malakas. Yun lang matutul- magagawa natin para makasupport doon habang ginagamot kayo sa chemo at, at radiation. So kung meron kayo ganitong sakit, sa akin huwag matakot, gastusan natin, wala tayong choice. Kung walang libre, talagang gagastusan. Kasi may laban tong sakit na to. Yung ganitong lymphoma, kaya to eh. Medyo good prognosis eh. Pag naagapan, merong nabubuhay ng normal. Yung iba, twenty years old, nakakalymphoma, nabubuhay ng normal. So ito yung kaya gamutin, huwag papabayaan, kapain lahat. Hopefully, makaligtas tayo na ilang buhay ngayon. Like and share po. God bless.